Ako ay kahit naman sino, 'di ba? Yung umasa ka, tapos ganito na ngayon ang kinasadlakan ng isang Cayetano. Kasi kahit nung una na napapabilib din naman tayo dito sa isang ito eh. Kasi alam niyo naman yung kanyang ama, may dunong. So nakitaan din natin ng galing at dunong etong batang Cayetano na ito. Pero anong nangyari? Lahat kasi ng dunong at kaalaman natin, nagiging useless, nagiging kahiya-hiya tayo. Basta napadpad na tayo or napunta na tayo doon sa aspeto na uh, kailangan na nating magpagamit, desperado na tayo sa, sa pansarili nating interes, kaya sasandal na sa ibang tao na akala natin ay makakatulong para tayo ay mag-propel naman sa ating political career. Ganyan ang nangyayari sa maraming politiko dito sa atin. Take the case of Harry Roque din. Kung tutuusin, may dunong, naging gahaman, nagpagamit, nadikit sa mga Duterte, tapos ang mga maliligayang araw. Hmm, eto yon, one million. Tila ba sinusumbat, ano ho, pero dapat lang. Hmm, dapat lang, kasi umasa yung tao. Umasa etong prosecution uh, spokesperson na si Antonio Bucoy na ikaw, Mister Cayetano, ay magsisilbi sa ating bansa at magiging senador ng ating bansa para sa welfare ng ating mga kababayan. Pero nakikita niya ngayon, yung iyong mga aksyon ay hindi para sa ating bansa. one million ang dinonate na itong si Antonio or uh, Attorney Antonio Bucoy uh, noong panahon ng uh, kandidatura nga or kampanya na itong si Cayetano noong twenty thirteen. At talagang nakaka-disappoint yan. Ulitin ko, umasa, hindi para sa sarili niya, hindi sa kapalit na pabor sa mga susunod na taon, halimbawa, kasi may karapatan ng isang taong ganito na nagmagandang loob ka na mag-donate at wala kang kapalit, wala kang pabor na hihilingin sa mabandang huli. Mm, may karapatan siya na sabihin na natin, isumbat nga yung dinonate niya na yon. Bucoy donated to Cayetano before, now laments senator's action. Yun yung malala.